Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo dahil sa tigas ng kalooban niya. At gustong-gusto mo na siyang kontakin pero pinipigilan mo lamang ang sarili mo dahil ayaw mo na ikaw na lang palagi ang nauuna na makipag-ayos sa kanya. Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mauuna na magte-text o chat sa'yo. At siya ay mababaliw at mababalisa sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng malaki na papel, isulat mo ng tatlong beses sa harap ng papel ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat susulatan mo ang harap at likod ng papel. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo sa dalawang kamay mo ang papel. Titigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa akin, at ako ay iyong maisipang tawagan o kontakin ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong papel sa higaan mo at hihigaan mo ito buong magdamag. Pwedeng hindi mo na ito tupiin at pwedeng tupiin basta ilagay ito sa higaan mo. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at itago at ibalik ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung safe lang ito sa higaan mo, pwedeng hindi mo na ito kunin. At kung hindi naman ito safe sa higaan mo, kunin mo lamang ito at itago. At hindi mo na ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito o ilagay mo lang ito sa higaan mo. At hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.